Yung pinakamasarap na ano, Pares Old School, Mami House. Oh, yan oh. Daming kumakain dito eh. Ayan oh, tatawid tayo. Ayan oh. Old school. Ordering nila oh.
Kayo, father, lang po yung ano, take out po.
Grabe. Sarap ng ano dito. Wonton Mami. 115. Ito sa 115. Ang daming laman. Oh, daming laman. Hindi ko maubos. Daming tao dito. Sa may Pares Mami House. Sa may Blumentritt. Ay, Amoranto? Amoranto ba to? Yan. Amoranto. Kinaganda dito kung ano yung nakalagay na picture. Kung gaano karami sa picture, yung mga laman, ganun din ibibigay sa'yo. Suabe. Sarap. Ang daming kumakain doon. Solved naman kahit medyo may kamahalan, 115. Good for two person naman yun. Grabe, ang laman, ang dami. Solved. Ayan, dito tayo sa Manila. Alright.